Doc, pwede po bang i-summary sa amin yung kabuuan ng ating po pinag-usapan sa hapong ito?
Okay, sige. So, ang title po ng ating diniscuss ngayong hapon is number one body chemical reaction that causes many diseases. Ano yung numero unong nangyayari sa katawan, reaction sa katawan na nagdudulot ng maraming sakit? Walang iba po ang tawag dun sa bodily reaction is fermentation. Isama na po natin dyan yung putrefaction. So, sa madaling salita, ang tawag sa fermentation kung tatagalugin natin at saka putrefaction, yan po ay pagkabulok, pagburo. O, di ba, nagbuburo tayo ng ano ba yung tawag dun sa papaya na binuburo?
Atsara.
Ah, oo, binuburo yun. Ibig sabihin, nagiging maasim yun, di ba? Ngayon, yung mga carbohydrates, yung mga protein na hindi natunaw, hindi nabalutan ng enzyme, normally yun, pupuntahan talaga yan ng bakterya. Pupuntahan din yan ng mga parasites, magiging pagkain nila yon. Ngayon, in the process ng kanilang pagbe-breakdown, fermentation and putrefaction nga ang tawag doon, mag-iiwan sila ng byproducts na ang tawag ay alcohol, acid, at saka toxic gases. And yun, dahil nga mga lason ang mga ito, normal na mahihirapan ang katawan. Kaya lason yun, halimbawa, nabuhusan ka ng acid. Ang gagawin ng katawan kapag may acid, babalutan niya ng sipon. Di ba? Babalutan niya ng makapit na parang plema. Kaya nga nagkakaroon ng sipon ang tao, nagkakaroon ng ubo. Kasi yun yung mga nahuli na mga chemical or mga toxins ng katawan mo. Kaya sila nagsisecrete. Kaya ang ilong mo o kaya ang respiratory system mo, nagsisecrete siya ng sipon, ng ubo. O kaya naman nilalagnat ka kasi pinapainit niya kasi papaidi-deploy niya yung mga white blood cells. Pabilisin niya. Sige, ipakalat yun. Habulin niya yung mga masasamang chemicals na na-produce ng mga bacteria.
Okay.
So kaya nagkakaroon ng lagnat, di ba? So then mabaho rin yung hininga, it's a sign na may maraming bacteria doon sa bibig, sa gastrointestinal tract. O kaya nagkakaroon ng Sugat sa bibig, sa loob. Oo. So, mouth sore, irritability, irritable, mainitin ang ulo, headache, body ache, o nutritional deficiency or vitamin C deficiency or other vitamins deficiency. Then, weakness or fatigue, nanghihina, nangangalay. Oo. Kaya, ang ginagawa ng tao para malabanan, ma-counteract yung kanilang panghihina, umiinom ng kape, umiinom ng hot choco, Milo, o kung ano pa mga mabilis na mabili sa umaga, di ba? Mainit na mga inumin, na mga may mga chemicals, may mga sugar pa. Energy drink, sigarilyo, spices, stress eating, snacks, and soft drinks. Yan po yung mga madalas na binibili ng tao para lang malabanan yung kanilang panghihina dulot ng kanilang maling gawi na mga ginagawa. Yung puyat na, kakain pa, o kaya late na nagdi-dinner, late sila kumain, o kaya marami kung kumain, overeating. Kaya nga, sabi dito, yung dalawang bagay na nagko-cause ng indigestion is enervation and overeating. So, kapag paggabi na, palubog na, huwag nang kakain ng marami. Dapat yung mga madaling matunaw lang. Lugaw, root crops, fruits, yun lang yung dapat kinakain sa gabi. And bago lumubog ang araw, 5:30 to 6, mas maganda nakakain na. Okay? At huwag kakain ng sobrang dami. Umaga man yan, o kaya tanghali, o kaya gabi. Bakit? Kasi pag hindi yan nabalutan, kasi kulang na yung enzyme mo, pagkain siya ng bakterya. Gagawin ng bakterya, i-ferment, ipuputrify. Okay? So, kapag nagtagal-tagal, paulit-ulit lang ginagawa itong practice na to, yung habit, nauubos yung vitality niyan. Itong mga stimulant, kumbaga sa pera, kina-cash advance mo na. Eh pagdating ng sahuran, wala ka nang sasahurin, wala ka nang makukuha. Yun yung nangyayari sa ating vitality. Yung kape, yung hot choco, energy drink, sigarilyo, at iba pa na mga nakalista dyan, inuubos yan yung ating vitality. Eh yung vitality, mayroon siyang, kumbaga, may reserve battery yan. Yun yung nauubos. Kaya mapansin nyo, may mga taong pasmado. Yung mga taong pasmado, pawisin yung kamay, pawisin yung lahat ng katawan, minsan dito sa ulo, sa noo, kung saan-saan, pawisin. Bakit? Kasi mainit. Kaya nagsisecrete ng pawis yun para palamigin ang katawan, i-cool off yung body part na yun. So, sa madaling salita, pag nagtagal-tagal, paulit-ulit, dekada, 20 taon, 3 dekada, 13 taon, nagiging chronic diseases na yan. Kaya pag tungtong ng 30, may mga aray-aray na, may maintenance na. Oo, di ba? May gallstone na, may hypertension, heart disease, stroke, diabetes, lung disease, kidney disease, cancer. So iba-iba yung nagiging sakit. So tandaan natin, ang ating bituka, nandyan po yung gut microbiome. Microbiome. Ano ba yung gut microbiome? Ang healthy individual, meron siyang 85% good bacteria. And 15% lang ang bad bacteria.
Ngayon, kapag paulit-ulit tayong kumakain ng overeating or sobra, labis, tapos pagod na, late na, ang nangyayari sa bad bacteria, dumadami. Dumadami yan. Bakit? Kasi nga, may pagkain sila. Eh, yung mga hindi natunaw, yun, ito. Pagkain nila yun. Kakainin nila yun. Ang bad bacteria, dadami yung bad bacteria. Tataas yung porsyento nila. Matatalo si good bacteria. So, kapag healthy, accurate ang balance niyan. 85% ang good, 15% ang bad. Pag healthy ang individual na yan, ang immune system natin, healthy din. By the way, ang immune system natin, nakadepende dito sa good or sa accurate balance. 70% to 80% ng immune system natin. Immune system. Nakadepende po yan dito sa accurate balance ng good and bad bacteria. So kapag nasira ang accurate balance na yan, nasisira din yung immune system. Kasi tingnan mo, yung good bacteria, siya mismo yung mag-hold in check doon sa mga bad bacteria, bad microorganism, di ba? So kapag konti lang, healthy ang tao, masaya. Pero pag dumami, ayun, dahil nga may pinakain ka dun sa kanila, pinifeed mo sila ng pinifeed, mas maraming lason ang gagawin nila. Mas maraming acid, mas maraming alcohol, mas maraming toxic gases. Kaya maraming aray-aray. Minsan, kahit hindi pa nga matanda, o hindi pa may edad, hindi pa mature, masakit na yung tuhod, masakit na yung baga, likod, etc., ulo. Kasi nga, mali yung mga kinakain. Kulang sa digestive enzymes, kulang sa pag-ehersisyo, kulang sa mga salad, kulang sa yung NEWSTART, hindi na ibabalanse. So, yan po ang pinakabuod or summary ng ating napag-usapan ngayong hapon.
Ayan, so maraming maraming salamat, Doc, sa nabanggitang impormasyon, ano? At tunay nga pong siksik sa mga impormasyon ng ating pong tinalakay sa hapong ito. Maraming pong salamat. Para po sa kaalaman ng lahat, ang atin pong programa, kasama po si Doc Edward Timonera from Camarines Sur, ay every Tuesday and Thursday, no? Between 4 p.m. to 6 p.m. Ang atin pong programang Healthful Living online program. So, final words, Doc? Baka may sasabihin pa po kayo?
So, sa panghuling mensahe ko na iiwan sa inyo, ang matatagpuan sa 1 Corinthians 10:31, ang sabi po doon ay, "Whether therefore you eat or drink or whatsoever you do, do all to the glory of God."
Kahit kumakain ka man, umiinom o anuman ang iyong ginagawa, isipin natin kung ito ba ay makakaluwalhati sa ating Panginoon. So yan po yung ating maiiwan ngayon na mensahe. Sana ay mag-iwan or matatak sa ating isipan na lahat ng ginagawa natin may konsekwensya. Kaya nga, ang lagi kong iniiwan na mensahe din sa mga nakataga sa aking mga viewers, ang pagiging healthy po, hindi po yan by chance. It's a choice. So, maraming salamat po.